Huwag mo sabihin dati, dati kang artista, pero artista pa rin sa paningin namin, sa mga nakaabot sa amin.
Artista pa. Yes.
Artista ka pa rin sa amin, pre. Kung sa ibang tao, hindi ka nila iniisip na artista, sa mga nakaabot sa'yo, mataas pa rin ang respeto namin sa'yo.
Yung mga kabat. Totoo.
Totoo yun. Galing yun sa puso ko. Galing sa puso namin yun.
Ang mga netizens ay nakikipag-ugnayan sa F P J's Batang Quiapo lead star director CocoMartin, na nagtatanong kung maaari niyang tulungan ang dating child star na si Jiro Manio. Kamakailan ay lumabas si Jiro sa Pinoy Pawn Stars para ibenta ang kanyang Gawad Urian Trophy. Ang tropeo ay iginawad kay Jiro nang manalo siya ng Best Actor para sa kanyang pagganap sa pelikulang Magnifico noong two thousand four. Sa kasalukuyan, nagtatrabaho si Jiro bilang isang volunteer sa D O H Bataan Rehabilitation kung saan siya nagparehab noong twenty seventeen. Nagsimula siya magtrabaho rito noong twenty twenty-two pagkatapos siyang masangkot sa isang stabbing incident sa Marikina. Nang tanungin siya ni Boss Toyo ng selling price, sinabi ni Jiro na five hundred thousand. Gayunpaman, nagbid si Boss Toyo. Nag-offer muna siya ng fifty thousand, pero itinaas ito ni Jiro ng one hundred thousand. Pagkatapos ay nag-counter-offer si Boss Toyo ng seventy thousand, kalaunan ay nagkasundo sila sa halagang seventy-five thousand, dahil sinabi ni Boss Toyo na ito ang pinal na presyo. Sa comment section, maraming netizens ang nagpahayag ng simpatiya kay Jiro. Komento ng netizen, sana kunin ka ni Mister CocoMartin, mabigyan ka uli ng break ulit. Napakagaling mo actor, alam and men na kaya mo uli bumalik sa pag-artista. Malaki na nabago sa sarili mo ngayon, tuloy-tuloy mo lang idol at lagi kang magdasal. God bless Boss Toyo. Isinulat pa ng isang netizen, paging Mister CocoMartin, baka pwede namang maisama si Jiro sa Batang Quiapo. Magugunita na marami nang natulungan si Coco sa mga artista na humarap sa mga hamon at humingi ng pangalawang pagkakataon. Pareho sa F J's ang Probinsyano at Batang Quiapo. Samantala, wala pang pahayag o tugon si Coco hinggil sa bagay na ito.
Kasi boss, ah, plano ko talaga, nung nap- napanood kita, sabi nung utol ko, na magtatayo ka doon ng museum.
Yes, oo.
Naisip ko, sana mapabilang ako doon sa mga dating artista na nakatanggap ng mga award. Tas
Huwag mo sabihin.
Magugunita, sa naging panayam sa kanya ni Julius Babao na inilabas noong September twenty twenty-three, mas gusto raw ni Jiro na nasa rehab center siya at nagsisilbi, para malayo raw siya sa mga masamang bisyo. Ang sabi nila dito na lang daw muna ako kasi baka pag lumabas ako, kung saan-saan na naman ako pumunta. Ngayon, magpapakabisi ako sa recovery. Nagkaroon ako ng maling experiences doon. Nabalitaan nila na nagbisyo ako ng mali. Nasira ko yung tiwala nila, ng ibang mga tao sa pag-aartista. Kaya kapag naiisip ko or inaalok ako, hindi ako makasagot agad. Inamin din ni Jiro na nakakatanggap pa rin siya ng offers na bumalik sa pag-arte.
Pero marami na raw ang pagbabago ngayon sa showbiz. Ang daming nag-aalok sa akin ngayon. Sabi ko di ko alam kasi ang dami nang nabago ngayon, eh. Di ko alam kung ano magiging role ko. Baka mahirapan ako. Nandun pa rin yung pangalan ko, eh. Alam kong kilala pa rin ako ng mga tao. May pagkakataon na feeling ko artista pa rin ako kahit saan ako magpunta. Tsaka ginagamit ko yung karisma ko kapag kailangan para ako yung mapansin. Pag nagpunta ako sa isang lugar, si Jiro Manio yung dating artista. Marami pa ring nagpapapicture.